Tingnan niyo po ang aming siling sigang po. Nagkarahinog na, mga idol. Mga idol, ang daming hinog ng mga sili na to. Kasi nagkaroon kasi ng murang presyo or oversupply, mga ka-idol. Yung dahilan na hinog na hinog mga sili namin dito. Oversupply. Yun po, mga idol, oh. You know. Tingnan nyo po ang sili na yan, oh. Dami sanang bunga. Kailan nagkaroon tayo ng oversupply, mga ka-idol. Tingnan nyo po. Ang dami nga bunga, mga ka-idol. Itong sili namin, mga ka-idol, oh. Ayun. Ayun. Ang dami talaga ng bunga, mga ka-idol. Nagkaroon kasi ng oversupply sa aming lugar, mga ka-idol. Kaya hindi na pinitas namin mga sili na to. Naghinog na. Naghirinog na lahat, mga ka-idol. Ayun, mga ka-idol. Aming sili. Nagkaroon ng oversupply. Inararo na nga to, mga ka-idol. Kasi hindi na masyadong, sobrang mura ng presyo dito ng sili at saka nahihinog na to lahat. Nagkaroon po ito ng sobrang supply o oversupply, mga ka-idol. Ayun, tingnan nyo po, mga ka-idol. Sobrang oversupply ng sili na sigang sa amin. Yan, nagkaroon, pinabayaan namin to. Kasi alam nyo, talagang makita nyo talagang oversupply ng sili na to. Tingnan nyo po, mga ka-idol, oh. Oversupply na sili namin. Sigang. Ang dami doon. Inararo na nga namin kasi hindi na talaga naagapan namin, mga ka-idol. Yan. Yung sili namin niya nagkaroon ng oversupply. Itong labuyo namin, mga ka-idol, oh. Yun. Wala pang hinog kasi bago lang pitasan, mga ka-idol. Hindi pa to nagkaroon ng oversupply pero mura ang presyo. 100 per kilo lang, mga ka-idol, or 80 pesos ang isang kilo nito. Kasi sabi nila bagsak presyo daw, sabi buyer namin. Kasi wala namang ano, maraming kompetensya sa bandang galing Luzon ng mga biyahero, mga ka-idol, ng gulay. So sa amin sa Masbate, naepektuhan talaga ang oversupply sili at saka ibang mga produkto, mga ka-idol.
So ngayon, nagpunla po ako dito ng sigang na sili. Pero abutan to ng sobrang init ng panahon, mga kaidol. Kaya nga parang nag-alanganin po ako nito sa pagtanim. Siguro kailan pa to mag-ulan, magkaroon ng ulan at saka to matanim, mga kaidol. Pero ngayon, sobrang init, alagaan mo na to sa dilig araw-araw. Napakahirap. Walang maghanap ng pandilig, mga kaidol. Ang aso namin, oh. Tingnan niyo po ang aso namin nga pangit, oh. Ayun. Tina! Yun ang aso namin, mga kaidol, oh. Yun. Dalawang anak niya. Ayan. Ayan. Nag-aani po ako ng sili doon sa farm. Itong sili natin, mga kaidol, oh. Ayan. Itong sili natin. Nagkaroon ng oversupply kasi. <laughs> Yun, oh, dadami di doon, mga kapartner. Partner, ang dami doon. Binali ko na nga yun eh. Kasi ubos na pag-araro. Yan ang aming mga chicken. French chicken.